Noong March 21, 2021, nangangaral ka sa isang parke. Maaari mo bang ibahagi sa amin kung ano ang pakiramdam ng iyong kauna-unahang magpalayas ng demonyo?
Isa ito sa pinakakamangha-manghang araw ng aking buhay. Isa itong araw na lubos akong nasorpresa ng Diyos sa pinakamagandang paraan. Ako'y namangha na makita ang isang napakahalagang himala sa aking harapan. Sobrang lapit, marahil ito na ang pinakamalapit kong karanasan na makakita ng ganito kalaking himala.
What are you doing to her?
I don't want her to preach. I don't want her to preach the word.
You don't want her to say that.
I don't want her to preach the word.
Did you hear that? A demon is saying he doesn't want her to preach the word. You have lost today.
Yes.
She will preach the word. You must go now in Jesus' name. Go! You are free.
Nang ang demonyo ay nagmanifest at napalayas, sobrang nagulat ako. Hindi ko iyon inaasahan sa araw na iyon. Iyon ang unang pagkakataon na nakita ko ang pagpalaya sa pamamagitan ng ministeryo ko habang ipinapanalangin ko ang isang tao. Ako'y lubos na nagulat at namangha. Naalala ko pa nang umalis ang demonyo sa kanya. Napadapa siya sa lupa dahil sa lakas ng kapangyarihan ng Diyos at lakas ng pag-alis ng demonyo. Pagkatapos ay nakatulog siya. Naalala ko na puno ako noon ng labis na kagalakan. Jesus, salamat sa paggamit mo sa akin para palayasin ang demonyong ito. Salamat sa paglaya ng babaeng ito. Ako'y labis na natuwa, lubos ang aking galak. Pero sa totoo lang, hindi ko inasahan na magiging isang regular na pangyayari ito, na napakaraming tao ang mapapalaya sa bawat serbisyo. Sa bawat pagkakataon ako'y namamangha sa katapatan ng Diyos. Habang inaalala ko ang sandaling iyon, nilampasan niya ang lahat ng aking inaasahan. Lampas sa mailalarawan, ako'y nananatiling namamangha, luwalhati sa Diyos.